Sa gitna ng umiinit na usapin sa West Philippine Sea, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior naglabas na ng bagong kautusan na layong mas maprotektahan ang ating karapatan sa ating mga teritoryo. Si Alan Francisco sa sentro ng balita.
Pagpapalakas sa Philippine Maritime Security at Maritime Domain Awareness ng mga Pilipino sa gitna ng agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ito ang layunin ng paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Executive Order Number fifty-seven. Sa anim na pahinang E O fifty-seven, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang pangailangan nito, lalo't may hamon sa territorial integrity ng bansa at sa peaceful existence sa mga Pilipino o yung malayo sa anumang banta o karahasan. Sabi ng Pangulo, kailangan ng mga Pilipino ang usapin ng maritime security and domain dahil tungkol ito sa national security, soberanya, sovereign rights at maritime jurisdiction sa extensive maritime zones. Sa ilalim ng Executive Order, nireorganize at binago ni President Marcos ang pangalan ng National Coast Watch Council at ginawang National Maritime Council. Tungkulin nitong bumuo ng mga polisiya at estratehiya na magtitiyak ng nagkakaisa at epektibong governance framework para sa maritime security and domain awareness. Inatasan ng Pangulo ang N M C na pinamumunuan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na mag-issue ng guidelines para sa epektibong pagpapatupad ng E O fifty-seven sa loob ng sixty days mula sa effectivity nito. Miyembro ng N M C ang mga kalihim ng Defense Department, National Security Advisor, Agriculture Department, Energy Department, D N R at Foreign Affairs Department. Kasama rin ang Finance, D I L G, D O T R at maging ang Solicitor General at Director General ng National Intelligence Coordinating Council. Ang N C W C Secretariat naman na ginawa ng Presidential Office for Maritime Concerns ay naatasang magbigay ng consultative, mag-research at technical services sa N M C. Titiyakin din nila ang implementasyon ng konseho. Ang Presidential Assistant for Maritime Concerns naman ay maaring direktang mag-report kay President Marcos kaugnay ng mga urgent matters na nakaaapekto sa maritime security and domain awareness. Habang ang National Maritime Center na tinatawag noong National Coast Watch Center ay naatasang ipatupad ang maritime security operations. Ang National Task Force for the West Philippine Sea na binuo sa pamamagitan ng E O ninety-four noong twenty sixteen ay naka-attach sa N M C. Tatanggap din ito ng policy guidance mula sa Pangulo. Ang E O fifty-seven ay nilagdaan ni Executive Secretary Bersamin at mag-take effect kapag na-publish na sa Official Gazette o sa dyaryo. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.